Mega, love, ubanta karon, matodemi, matudoy, misa outside sa France, kagissundo, misa ko ang kay kaydalo on medito. Long weekend, manggut karon Five days ang walay trabaho. Mag-isundo ko pagka-Friday. Kanyan niyo akong amo. Ako lang sa'yo pabantay sa akong mga alaga ni kagabi. Kaya mo tanaw sila concert ni Taylor Swift. May lang po ko. wala man po ko buhaton. Mang na padulong na ni dito. Nindot kayo ang view padulong dito. Pakita man ninyo sa ako ang video. Mura siya para iso, no? Ay, makaipog yung kaayo. Ikuyog din ako karon si Amor. Pero video ako siya kuyo basta magtabaho ko sa layo ito ma max stay bali two nights in one day pag uli mi sabado sa buntag diligenin ako first time nga mo, mo add dito pero marag wala pa siguro na ako ina share sa inyo mau nagvideo ko aro makita pod mo sa view nindot kayo tanahon sa mata kung maka mo din hi halos green tanan ang makita ni mga view din lugar lugara ay pagka nindot sa mga mata kaya mga green yung makita daplin sa kasada ang mga tanong na nga wheat. Yung harvest na, na po na nilaw flower. Aling po ka, kung magbiyahe ka, kaya po kayo makita ang mga hayop sa unahan. Peaceful kayo kung ka, kung magbiyahe ka ning lugara layo sa traffic, layo pagyod sa pollution. mong ganahan kayo sila magstay din ni basta holiday. Ilong day mi kayo ni Amor, kay maulaw mi, kaya ang driver ani, ang amo na akong lalaki. Butan nung gali ni siya, pero dili di lang kung mag istorya, istorya maulaw ko sa iya Gwapo, guapo mong good din ko gi istorya labi nang mangutana na siya okay lang baka ano siya Kasagaran din sinyo makita, mga tanom lang na nila mga wheat. Dili mo olba sumol ba? Kaya usahay na mo po mga hayop. Medyo kusog-kusog na ang mga padagan na kay layo-layo. Manggod po ni siyang lugara. Bali 45 minutes, ikan sa Paris, padulong ditong lugara. Pero okay, ragid siya kung magbiyay ka. Kaya di jub ka, tungon sa mga lindot kay mga view aning lugara. Kung makita ni mo ang mga balay din eh, gagmay lang sila. Tag sarapod. Pero maamis amaze ka. Kaya kasagaran nimo makita ing ani nga mga view sa balay sa mga salida ra, sa TV. Pero karon, I'm now in reality. Medyo daghan balay din in Dapita ni Happy Center sa ilahang palingki kay magpalit niyo bread. Niyang yo kung amo kung okay lang ba maghapit mi kay magpalit siya og tinapay. Oh, okay ra basta makakita lang po ko din nga view ani lugar. O pero ma-share po na ko sa inyo ha kung, kung saan ang lugar nga akong giadtuan karon. Nindot Tiba. di Kaya may tao diri rin, dili siguro daghan ang population na ning kaya eh medyo layo naman ni sa city. Yulat lang na mukadali ang akong amo, kaya eh nagpalit pa siyang tinapay, mo nagbidi-video sa me wala din ni katulog ang akong kauban kay na excited na gyud siya nga maabot mi sa among adtuan mas nakatulog pa ang inahan nangangangang ako sa tulot sa sakyanan sa mo ni ang duol na ta sa among adtuan gamay ra gyud siya kay kaya ra kayong magtagbo ang duha kasakyanan. sakyanan pila ray pag istorya-istorya kung unsay nahitabo sa dalan naabot na misa mong atuan. Ad adtuan Pagsulod na mo, mo na niyang view sa ilang lugar. Peaceful kayo, no? Ambot pila ni ka-hektar ang ilang lugar. Dako mong kayo, ang amo ang giyaduan. Bisan ka dako pa sa lugar, pero limpyo gagay siya. Kay well-maintained man siya, kay na'y taga-alaga kung wala sila. Kaning balaya, duawon lang po ni nila summer. Diri sila magtapok, basta ting bakasyon. Welcome po mi kung muani mi diri. Pero mas welcome dyan mi karon Kay gitagbo dyan mi sa akong alaga. Excited kay siya nga mga mi Kay taon-taon -ta naman ba silang sila ni Amor. Moday niyang room kung asa mi magstay Nindot kayo no. Pakiton to mo sa view sa gawas. Mao niya siya kalapad ang among ganian. Grabe ka nindot sa ang mga view. Kaya spring pa karon Dagan pa kayo. Bulak sa ilang nataran. Maingan nyo juga dagandagan dagan Uy kayong mga sagbot ni sa ilang nataran. Nindot kayo siya bagtas-bagtasan. Kay makita gini mo ang kada isa sa mga bulak na nitubo sa nataran. Pagabot na mo, lipay kayong mga bata, nindiritsyo dahil sila dito sa swing. Walay kabutangan sa ilang kalipay, kay nindot, tsagkayo din niya ang lugar. Ipakita na ko ninyo ang full view sa ilang lugar. Ingani ang ilang balay. At to pray mong makita, no? Pero lako kayo na siya sa aktual kaya napa na siya underground. Nagstay day may dugay sa gawas kay nindot kayong weather karon. Init ka ayo, Ma-appreciate yun nimo ang mga bulak na nasa ilang nataran. Very colorful kayo, no? As in makakuha gyugag video kung ikaw ang nasa actual na nga lugar. Malingaw, you know, yun ba ang mga bata magdagandagan dere tungo sa kalapad sa ilahang natara. Kung nagdako ka sa city, ma-appreciate yun mo ang ilang view dere. Nagabot na ang pamilya sa igagaw sa akong amo. Kung nagtingala mo, dagang bata din eh. Ibakasyon po sila three days dere kay magtanaw po sila sa concert ni Taylor Swift. <laughs> Kung napansin ninyo, murag ni akong alaga karon Anak na sa pamilya sa igagaw sa akong amo. Gitur na mo ang palibot din eh. Kagitanaw na mo ang full view para para ma po na ako sa inyo. Kanang tanom nga yelo, tanom na siya nga tornisol, kanang himuon oil. Namulak na siya, mong nagyelo na. Ma-amaze yung ka din hi, kayo kag madiscover nga nindot na mga view. Tungon sa kanindot sa view, kung magsuri-suri ka din dilang di lang na malayan nga gabi hi, na di ay sa dalan. Taas magod adlaw karon mo no? ng hayat pa, biskin gabi hi, na. Enchanted, pungkod kayo ang um, view din hi. Biskin tuyukon pa ni mo lugar, di jukama ka mapulaan. Tungon sa kanindot, sa ilang mga view. Kaya nang makita ninyo sa video, nga mga balay sa layo, mo na among giunungan ganina nga ipalitan na mo upan. Visible rapod siya din isa mo ang giadtuan Sa karon akong ibaktasan, sa likod na part na ni sa ilang lugar. Na kay makita tagsa-tagsa lang balay, pero kung dili ni mo duulon, di dyan mo makita ang tibuok niya nga feature sa ilang balay. Nag-enjoy po kong tour din nga lugar karon para mapakita po na ako sa inyo kung kung sa kanindot ang mo ang makita din ni Karon. Dari nga portion sa lugar, lagyo-lagyo ang mga balay. Kanya-kanya gate, kanya-kanya po sila o garden. Kanina party ni, mo ni si Atubangan, at Obangan, mo ang giyagian pag-abot na mo. Nindot niya po kayo, view no. Ang dalan mo road to forever lagi. Ha, ah, kanindot. Ako day ni, nag-chachara ko ko diri. Nindot mo kung kayo din ni ang weather. Oy, Mahangin kayo sa labas mo. Nagsayo-sayo po kung kadali. Kanina dalan, padulong na ni dito sa ilahang balay. I think na-tour na sa inyo tanan ng full view, an nga lugar. Unta, nagustuhan ninyo nga ako ang video. Ma-share pa ko kung na makita na bago nga view. Hangtod sa sunod.